Ang purpose nun ay pababain ang presyo ng bigas. At sabi niya, pag yan eh naging successful, maaaring bumaba ang presyo by seven pesos. I-reduce. Kumbaga, yung pagbili ng bigas noong panahon ng Presidente Duterte ay thirty-seven pesos. Because of the tariffication law, eh, ang goal nila, pag na-implement yun, babagsak ang presyo by seven pesos, i-reduce. Hindi yung gagawin mong seven pesos per kilo. Eh, ano bang klaseng <laughs> tagapagsalita yan? Pag ikaw ay tagapagsalita, ano man ang sabihin mo sa loob at labas ng Malacanang, yan ay galing sa Malacanang. Hindi ko pwede yung may sasabihin ka kasinungalingan, tapos itatanggi mo sa loob ng briefing. Aling Clara, eh buti pa, eh umalis ka na lang dyan kasi sinisira mo ang Pangulong Marcos Junior
Magandang araw sa ating mga insan. Ako po ang inyong Banat Insan, ang bungis-ngis yung insan na muling nagbabalik para sa isang makatotohanang opinyon at komentaryo. Ngayong araw mga insan, no, pag-usapan po natin yung pagbira ni Attorney Panelo kay Undersecretary Claire Castro. Kaugnay po yan dun sa issue na seven pesos na kilo di umano ng bigas ang pagkakaintindi ni Auntie Claire. Gayong reduce to seven pesos naman yun <laughs> mga insan. So, pero bago natin ipagpatuloy mga insan, no, nais ko lang po kayong imbitahan, lalong-lalo na po sa mga bago lang na napadaan dito sa ating channel na mag-subscribe po at i-hit ang notification bell para lagi po kayong ma-update pag may mga bagong video tayo. At syempre po, i-follow nyo rin po ako sa aking Facebook page at TikTok po, Banat Insan. Kaya naman wag na natin patagalin to mga insan at panoorin na natin at pakinggan ito si Attorney Panelo dahil maganda yung kanyang sinabi rito at paliwanag kay Attorney Claire. Sana po maintindihan na to ni Attorney Claire ang paliwanag ni Attorney Panelo mga insan.
Gumanti ng patutsada ang nooy Chief Presidential Legal Counsel ni dating Pangulong Rodrigo Duterte hinggil sa pahayag ni Claire Castro ng Palasyo na, naka, na nangako raw ang dating administrasyon na gagawing siyete pesos ang kada kilo ng bigas. Totoo nga ba ito? Alamin natin ang naging sagot ng dating gabinete ni Duterte sa report ni Virgil Parba.
Maraming pangako si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior noong ito'y tumatakbo pa lamang sa pagkapangulo. Isa na rito ang kontrobersyal na twenty pesos kada kilo na bigas. Makalipas ang tatlong taong panunungkulan, heto at ipinatupad nga nila ang subsidized na twenty pesos kada kilo na bigas sa Visayas. Ngunit nagtagal lamang ito ng isang araw dahil saad ng COMELEC, gawin na lang daw ito pagkatapos ng halalan. Pero naging sentro ito ng batikos sa publiko dahil bakit daw itinaon ni Marcos Junior sa halalan at bakit nakadikit pa ang kanyang mukha at pangalan.
Siyempre, obvious na obvious naman yun mga insan kung bakit dinikit niya yung pangalan niya dun eh. Para masabi na, oh, ito yung pangako ko dati na proyekto seven pesos na bigas. At kaya niya rin tinaon yan mga insan. Ito sa akin ha, sarili kong opinion to, komentaryo, na kaya niya tinaon yan sa mismong halalan is para makabenepisyo dyan yung alyansa niya, yung mga senatorial na pinapatakbo niya under dun sa kanyang administrasyon, dun sa kanyang alyansa. Di ba mga insan, obvious na obvious naman yun, kahit itanggi niya, kahit itanggi po yan ng mga kumakandidato sa alyansa, ganun po yan mga insan, hindi, hindi nyo nakaya din ng inyong mga tao ngayon. Masyado na po kaming mulat na mulat sa nangyayaring sistema sa eleksyon, kaya hindi nyo na po pwedeng ikondisyon yung mga kaisipan namin at mapapaniwala pa kami na malinis yung hangarin nyo, na gusto nyo lang tuparin yung pangako nyong twenty pesos na bigas. Diba? Kasi kung gusto nyo talagang tuparin yan, hindi kayo aabutin ng tatlong taon para mapatupad yung twenty pesos na bigas na yan. Tapos may lumabas pa na balita mga insan, yung bigas na yan, hindi naman totoong N F A, kundi binili nila doon sa Bangladesh. Diba? Bumili po sila ng imported na mga bigas. So sino na naman yung kinakawawa nila ngayon? Itong mga magsasaka natin dito. Na kung ipagtanggol naman ng mga anti-Duterte at mga tansong talangka, pinipintasan daw at niyuyurakan yung pagkatao ng mga magsasaka. O ngayon ang tanong, sino ang yumuyurak ngayon sa pagkatao ng magsasaka? Aber, tingnan nyo nga yung ginawa ng gobyerno na to. Umorder sila ng bigas doon sa ibang bansa para ibenta nila, gawin, yun ang gawin nilang twenty pesos. So paano naman yung magsasaka natin dito? Yung sarili nating produkto, ano na? Wala na, di ba? Kalimutan na. O, yan ang sinasabi ko sa inyo mga insan. Dahil sa pamumulitika, dahil sa gusto nilang makinabang na makakuha ng maraming boto, eto, masyado na naman nilang pinagluloko yung taong bayan. So tuloy natin ito mga insan.
Dahil dito ay ipinagtanggol ito ni Palace Press Officer at Undersecretary Claire Castro ng Presidential Communications Office. Sa kanyang pahayag ay may banat ito sa dating Administrasyong Duterte. Sabi niya, bakit tahimik daw ang mga kakampi ni Duterte matapos itong mangako na gagawing siyete pesos ang kada kilo ng bigas, habang natupad naman daw ni Marcos Junior ang pangakong twenty peso na kada kilo ng bigas. Dahil dito, pumuelta ang isa sa gabinete ni Nooy Pangulong Rodrigo Duterte.
Ayun sinasabi dyan mga insan. Masyado talagang hindi naiintindihan ni Claire Castro yung pinagsasabi niya. Wala namang ipinangako si Tatay Digong Duterte na gawing seven pesos yung presyo ng bigas. Ang sinabi niya lang, reduce, di ba? Bawasan ng seven pesos yung presyo. Hindi, hindi naman sinabi na gawin natin seven pesos dahil imposible talaga na magawa na seven pesos ng mga panahon na yun. 'Di ba? Kahit mag-subsidy pa. Eh, pandemic time po yun eh, mga insan eh. So, pakinggan natin yung banat sa kanya ni Attorney Panelo, mga insan.
Hinggil sa mga pahayag ngayon na ipinalalabas ni Castro. Ayon kay dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo, si Castro raw mismo na taga Malacanang ang nagpapalaganap ng fake news sa kanyang mga binibitawang pahayag bilang tagapagsalita ng palasyo.
Tama. Fake news ka, Castro.
Nilinaw ni Panelo na ang tinutukoy ni dating Pangulong Duterte noon ay mababawasan ng siyete pesos ang kada kilo ng bigas sa pamamagitan ng Rice Tariffication Law.
Sinasabi niyo na ang purpose nun ay pababain ang presyo ng bigas. At sabi niya, pag yan eh naging successful, maaaring bumaba ang presyo by seven pesos. I-reduce. Kumbaga, yung pagbili ng bigas noong panahon ng Presidente Duterte ay thirty-seven pesos. Because of the tariffication law, eh, ang goal nila, pag na-implement yun, babagsak ang presyo by seven pesos, i-reduce. Hindi yung gagawin mong seven pesos per kilo. Eh, yung palay lang eh.
Hindi naintindihan ni Claire yan eh.
Labing limang uh, piso yan, labing apat na piso ang isang kilo. Paano mo gagawin seven pesos?
Dagdag pa ni Panelo, lalo raw bumabagsak si Marcos Junior dahil sa mga tulad ni Castro na nagpapalaganap ng kasinungalingan.
Disinformation mismo nang gagaling dyan sa Office of the President sa pamamagitan ni Aling Clara o Aling Clara. Ikaw ang nagbibigay ng dahilan kung bakit bumabagsak ang Pangulong Marcos Junior Nagbibigay ka ng mga impormasyon na mali, kasinungalingan.
Ay, Clara.
Bilang paglilinaw, tinanong ng isang reporter si Castro kung talaga nga bang sinabi ni dating Pangulong Duterte na gagawin itong pitong piso ang kada kilo ng bigas.
Ayun nga mga insan. So obvious na obvious naman kaya hindi tinatanggal yan si Claire Castro dyan sa palasyo at nananatili yan siyang spokesperson dyan kahit na masyado niyang pinabababa o masyadong siyang dahilan kung bakit lalong nasisira si Bongbong Marcos. Isa lang naman yun mga insan eh. Kasi tingnan nyo ah, napapansin nyo, effective yung ginagawa nila kasi imbis na kay Bongbong Marcos mas mainis yung mga tao, sa kanya ngayon naiinis. <laughs> Dahil sa kinagagawa niya. Kaya tuwan-tuwa kung sino man naglagay sa kanya dyan, yung ginagawa siyang puppet. Sa bagay, totoo siguro yung sinabi ni Imee Marcos na hindi ito yung president, ah, hindi hawak ang president sa president ng Presidente Marcos yung Pilipinas o pagiging presidente, hindi na Marcos ang nagdadala niyan, kundi Araneta na at saka Romualdez. Isa to sa mga naging puppet nila. Kasi kung ganun man mga insan na hindi si Marcos ang nagdadala, uh, ginagawa na lang siyang puppet. At ang pangalawang puppet naman, ito, siya yung tagasalo ng galit ng <laughs> tao mga insan eh. <laughs> So tuloy natin tayo dyan.
Pero si Castro tumangging sumagot. Anya, personal daw niya ito na pahayag at wala raw siya sa palasyo noong sinabi niya ito. Dahil dito, sinabi ni Panelo na dapat magbitiw na lang ito at umalis sa Malacanang dahil isa si Castro sa nagpapabagsak sa Marcos Junior Admin.
Wag, wag, sayang. <laughs> Wala lang silang puppet.
Binigyang diin ni Panelo na dahil sa papel na ginagampanan, ang mga pahayag ni Castro ay pahayag din ng palasyo.
Tinamaan ng magaling. Ano bang klaseng <laughs> tagapagsalita yan? Pag ikaw ay tagapagsalita, ano man ang sabihin mo sa loob at labas ng Malacanang, yan ay galing sa Malacanang. Hindi ko pwede yung may sasabihin ka kasinungalingan tapos itatanggi mo sa loob ng briefing.
Tama.
Aling Clara, eh buti pa, eh umalis ka na lang dyan kasi sinisira mo ang Pangulong Marcos Junior Ikaw ang unang sa mga marami pang dahilan na nakapagbagsak ng rating ng post mo.
Tama.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal.
Pero para sa akin mga insan, okay na yan, nandiyan dyan si Claire Castro. <laughs> Kasi siya yung magpapatunay sa taong bayan na hindi maganda ang ginagawa ng pamahalaan. <laughs> Di ba? Mga insan, effective yung ginagawa niya dyan eh. Nasa kanya lahat pinupukol yung dapat na galit nila kay <laughs> Bongbong Marcos. Kumbaga sa ano, pagbabato, babatoy ng kamatis yung mga kinaiinisan eh, sa kanya lahat ng tama eh. <laughs> Siya yung ginagawang panangga eh. Effective talaga dyan si Manang Claire. <laughs> So yun lang mga insan, maraming maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe dito sa ating channel at i-hit ang notification bell para ma-update po kayo lagi pag may mga bagong video tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at ingat po kayo palagi. Paalam po.